Hi guys! So gagawa ko ngayon ng kubba spent. So gilingin ko muna itong nilagang kanin guys. So ayan ang kanin. Tap, hahaluan ko ng spent o dill. So ayan. So gilingin ko muna to siya guys. Ayan ang kanin. Mahaba ang grano. So ayan guys, gilingin ko muna siya. Hi guys, gagawa ko ngayon ng kubba spent. Ayan siya guys. Nalaga ko na itong kanin siya guys. Ayan, na-miskal ko na siya. Saka ito yung ihalo ko guys ay spent. So kubba spent ang. So ito na yung kanin guys. Nagaling ko na siya. So ngayon guys, ang gagawin ko dito ay iano siya guys, gagamit ako ng aking mahiwagang kamay. Tapos budburan ko siya ng spent. Ayan siya guys, ang spent. Lagyan ko rin ng cumin. Cumin. Ayan siya guys. Cumin at saka ano siya, spent. So gagawin natin itong kubba spent. Hello guys! So gagawa ako ngayon ng kubba spent. So ito na yun siya guys. Ayan. So may nagawa na ako na dalawa guys. Ayan ang aking dalawa na nagawa. Ayan siya guys. So gagamit ako ng tubig kasi madikit ito siya guys. So kagaya ng kubba burger guys, so ganyan din siya, bubutasan sa gitna, lalagyan ng pine nuts, lalagyan ko ng giniling sa loob.
Tapos saka natin siya isirado guys. Ayan. So gagawa na ako ng ganito guys. Mag-advance na ako sa paggawa guys kasi mag-Ramadan na siya. So ayan siya guys. Ayan.